Hello, hello, hello. Andito ako ngayon sa probinsya. Oh. Magtatanim ako ng nyog. Tingnan yung nyog, oh, napakaliit. Yan. Dala-dala ko pa yan. Galing ng Labo, Camarines Norte. Ah, dinala ko dito sa Sorsogon. Yung nyog to na ano, maliliit na pula. Pero kung bumunga to, ang dami. Dwarf to. Dwarf. Ang daming bunga. Pero maliliit lang siya. Oh, yan, oh. Oh. Ayan, oh. Ano, sa lang sa kamay, oh. Ayan, oh. Dinala ko pa yan. Galing ng Labo, Camarines Norte. Ayan, oh. Oh. Tatanim ko siya ngayon dito sa Sorsogon. Kasi nga, nag-ano ako ng farm. Oh. Yan, tatanim ko siya, oh. Ayan. Oh. Ayan, magtanim tayo para meron tayong anihin. Ayan. Okay. Yan. Yan ang hilig ko magtanim. Hmm. Habang nagtatanim, nagbablog. Yan. Para uh, may kita tayo. Bukod sa pagtatanim, pwede pa tayong kumita sa pagbablog. Kaya sipag lang. Sipag lang mga idol. You know. Oh. Yan. Magtanim tayo, magtanim tayo. Kung may mga lupa kayo na bakante, taniman ninyo. Yan. Taniman ninyo ng taniman. Yan, oh. Yan. Tapos ito naman. Ay! Ito yung ano naman, yung uh, San Fernando na gabi. Ito naman, galing pa to ng Laguna. Yan, oh. Dinala ko pa rito. Yung pananim niya, galing Laguna yan. Yan, buhay na. Salamat, oh. Buhay na siya. Yan. Galing ito ng Alaminos, Laguna. Yan, oh. Dinala ko pa dito. Ayan, oh. Ito yung mga kasama niya. Yan. Yan. Yan, oh. Oh, galing ah. Yan, oh. Yan yung puno niya, oh. Galing pa yan ng Alaminos. Dinala ko dito sa Bicol. Yan, oh. Ah, magtanim kayo pag mayroon kayong mga ano. Oh, yan yung mga saging kong tanim. Ayan, oh. Malaki na. Yan. Yan, dwarf, oh. Kailangan lang alagaan. Oh. Ah, sana luma. Sana lumaki ka, lumaki, lumaki. Dwarf.